I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ano ba namang hindi mae-excite sa kaganapan ng ating Donny at Belle Mariano? Lalong-lalo pa nga at nagsisimula ng araw ang taping ng ating Donny at Belle sa L U para sa kanilang new series na How to Spot a Red Flag. Gustong-gusto nga ng mga bula na nagsisimula na ang taping dahil lock-in taping nga raw ito. Paniguradong marami tayong ayuda na magaganap at makukuha mula sa mga bula at sa ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil for the post na nga ang mga bablis sa bawat nakakakita nga kanila Donny at Belle. Ayon naman sa ibang mga bula sa mga nakakita na sa DonBelle sa How to Spot a Red Flag, baka pwede hint lang guys, kahit paa lang nila oh. Diyos, at dito naman ang sabi kahit buhok lang po nila. Pero ayon nga sa ilan ay bawal pa nga raw ipakita ang mga ganaps ng ating couple sa L U. Sa mga bulang nakakita na kanila Donny at Belle ay talagang sobrang ganda nga raw ng ating Belinda. At ayon pa nga dito, bringing this back, I'm so excited to see DonBelle as Cha and Mino. Kinda have a clue on how Mino looks but have yet to see Cha pa. Also, di pa ata sila nag-shoot sa beach ano? At excited to see their beach look soon. Iyan na nga guys ang bawat komento ng mga bula patungkol dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.